Let's go! May liwanag ang Dismo. Alright! Nakasar pa rin ako kay Diwata. <laughs> Papapicture lang, nakasimangot pa. Umingay, huwag na maingay. Uy, Mike! Ang daming bata dito mga tropa. Tama na, tama na, tama na, itong batang to. Lagi ito eh. Ay, hindi ko bibigyan pag ganyan. Ay, nako. Magulo na naman kayo eh. Malilate na ako sa ginagawa nyo eh. Tama na, pag meron na, tama na. Oh, meron ka na, meron ka na. Ay, hindi ko na bibigyan pag ganyan.
I love you! I love you! I love you!
Hoy, huwag kayo tumawid dun ha. Masagasaan kayo. Bye-bye. Ay, nako tropa. Sponsor na kailangan ko. Asan na ba kayo? Ang tagal ko kayo inaantay. Lord, kailan ba Lord? <laughs> Good morning tropa. Today is May twenty-three, twenty twenty-four. So ngayong araw tropa, unang araw ng pasok natin ng panggabi. So ano pang inaantay natin? Samahan nyo ako sa biyahe ko, papasok ng trabaho bago pa ako malate. <laughs> Let's go! Let's go!
Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang lupa, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala.
Ngayong araw tropa, medyo ano tayo ngayon? <laughs> Mag-a-adjust tayo. Kasi ngayong araw, mapupuyat tayo sa loob ng isang linggo. Yon, bago na naman tayo magpalit ng schedule. So, unang araw ng panggabi, ito ang pinakamahirap kasi mag-a-adjust pa yung katawan natin. So, para sa kaalaman ng lahat, ako ay nagtatrabaho sa isang kumpanya na kung saan ay tri-shift. So, nagbabago yung schedule ko tuwing buong isang linggo. So, anim na araw na pasok, tapos dalawang araw na rest day. So, ngayong araw, samahan nyo ako. Wala akong maisip na content, kaya binidyohan ko na lang. <laughs> Samahan nyo ako sa biyahe ko, papasok ng trabaho. Let's go!
Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na.
So ngayong araw tropa, mayroon na tayong sticker. So if ever na mayroong manghingi ng sticker sa atin, eh bibigyan natin syempre. So yung mga tropa natin dyan sa Barangay Dismo, may sticker na si Kuya Tonton. <laughs> Hindi na kayo mapapahiya <laughs> na magantay at humingi ng sticker sa akin. So bibigyan natin sila. Ha! Mamimigay ako ng sticker. Alright!
So ngayong araw sana may makapansin na kay Kuya Tonton, no? May makapansin na kay Buti Pa Si Ton-tonTV. So sana may mayroon ng magbigay ng, ng sponsor o may mag-sponsor na sa atin, no? Kaso kada gising ko, chinecheck ko yung message inbox ko eh, pero wala pa rin eh. <laughs> Wala pa rin nakakapansin, wala pa rin tayo sponsor mga bata. Buti na lang nandyan pa si Oliver Montero, sponsor ng laruan natin. So meron pa akong laruan sa bahay, mga bigay ni Oliver Montero. Shoutout kay Oliver Montero. So may mga laruan pa tayo doon na kung saan ipapagames pa rin natin yun sa mga bata. So balak ko ipagames yun sa Barangay Dismo. So chechempo lang tayo ng magandang schedule ko, kung saan eh malawak yung schedule o kaya hindi ako pagod o libre. Yun, tsaka tayo pupunta ng Barangay Dismo. Meron na akong nasa isip na content na kung saan gagawin naman natin ay subtraction. Subtraction, subtraction. May S ba yun? Subtraction, tama. So nakaraan kasi addition eh. Ngayon naman subtraction. Yun. Pero babaguhin naman natin ngayon. Kung nakaraan lipstick yung nilalagay natin pag hindi sila nakakasagot, ngayon naman pulbos. Yun. Sana maging successful yung pangalawang content natin. Na kung saan eh, syempre, laruan pa rin yung magiging premyo. Dahil sabi ko nga, wala pa tayong sponsor. At the same time, sakto lang yung sinasahod ko. So wala tayong dudukutin. Actually, panggas nga, wala ako ngayon eh. <laughs> Nangupit lang ako sa tindahan ni Missus <laughs> Sa tindahan pala namin, nangupit lang ako ng two hundred. Para hindi tayo tumirik. Mamaya vlog tayo ng vlog, wala na pala tayong gas. <laughs> Opya, eto na, malapit na tayo sa walang ilaw. So didilim na mga tropa. <laughs> Malapit na. In ten, nine, eight. Ayan na, dumidilim na. Oh. May liwanag ang Dismo. Alright! Maliwanag na naman mga tropa. Eto na, papunta na tayo ng Barangay Dismo. So humanda na yung mga manghihingi ng sticker. Ang kaso sana wag naman lahat. Ubos agad tong, tong sticker ko pag nanghingi na naman lahat. Patay na naman tayo. Hindi pa nga bayad eh. <laughs> Hindi ko pa nababayaran yung, yung tropa natin na pinagpapagawa ko ng sticker. Wala pang bumibili ng laruan natin eh. <laughs> Pero okay lang. Okay lang, hindi naman tayo nagmamadali. At alam ko meron at meron bibili ng laruan natin. Ganun kasi yun eh, pag kailangan, kailangan ko na, binibigyan ako ni Lord, diba? Yan si Lord eh. Kaya kailangan maging ano lang tayo, matuto lang tayong magantay. Ibibigay yan matagal man, pero ibibigay at ibibigay yan ni God. Huwag lang tayong maiinip mga tropa.
Uy! Ay, nakakilala sa atin. Nakakasar pa rin ako kay Diwata. <laughs> Ewan ko ba? Di ba? Tayo mga vlogger eh, gustong gusto nating sumikat eh. Pero hindi tayo nagkakaroon ng pagkakataon. So, ibig sabihin wala pa yung, yung time natin. Alam mo yun? Yung may mapapapicture sa'yo, papa-shoutout sa'yo. Di ba? Samantalang si Diwata ayaw. Ano ba yan? Papapicture lang, nakasimangot pa. Alam mo yun, nakabusangot yung mukha ni Diwata. <laughs> Papa-shoutout, sabihin lilipas din yan kahit birthday ng tao. Grabe no? Ay nako Diwata, baguhin mo na yung ugali mo. Nakakaasar, hindi nakakatuwa. Kahit na sabihin mong may negosyo ka, hindi dahilan yon para magsungit ka o sumimangot ka sa mga mga fans mo, mga tagahanga mo. Ay nako. Bago-bago ba? Bago-bago, wag ganon. Mga artista nga ng gaganda ng mukha eh. Mga modelo, mga mayayaman eh. Kahit na plastic, ngumingiti eh, di ba? Ikaw eh, hindi ka naman kagandahan eh. Hindi ka naman mayaman. Tapos kung makapag-react ka sa mga fans mo, wagas, wag naman ganun. Pangit naman yung ganun. Eh, si Mike. Si Mike pala to. Humaingay, huwag na maingay. Uy, Mike! Ang ingay! Tingnan mo.
Ah, nagyakapan na sila.
Sabi ko sa inyo, huwag na maingay. Oh.
Mikey, huwag kang maingay.
Mauubos agad to eh. Wala na nga. Uy, under. <laughs> Ang daming bata dito, mga tropa. <laughs> Eto, lagi nanghihingi sa akin to.
Ga!
Wait. Mag, ma
Ton! Ton! Di pa po kami bibigyan!
Eto muna.
Ton! Di pa po kami bibigyan!
Ito muna, ito muna, ito muna, itong batang to. Lagi ito eh.
Ton! Ton, bata pa ako, Ton!
Ay, hindi ko bibigyan pag ganyan. Ay, nako. Magulo na naman kayo eh.
Oh, pila-pila daw! Ton, pahinga ako, Ton.
Ay, magkakagulo tayo.
Ton. Ton, baka naman.
<laughs> Pila na lang, dali.
Ayaw ko, Kol! Bata pa ako!
Ito bata.
Ton, Ton!
<laughs> Ano ba yan?
Ton, baka
Eh paano ko ibibigyan niya ng gulo nyo? <laughs> Ito muna.
Ton, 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 di ba po
<laughs>
Ton, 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 ako, Ton. Wala pa.
Ah, meron ka na.
Ton, akin, Ton. Wala pa, Ton.
Meron ka na, Mike.
Ton, ako, Ton. Ton, pag ako, Ton.
Pinatay ko lang, Ton. Pinatay ko lang, Ton.
Ako, Ton.
Pinatay ko lang.
Nakakailan na sila, Ton.
Meron ka na.
Ako, Ton. Ako, Ton.
Sabi ko nga eh. Ako, ako pag wala na.
Ton, ako, Ton.
Ton, ako, Ton.
Ton.
Wala na, Ton. Di pa ako nakakano.
Meron ka na.
Kanino na wala?
Hindi.
Meron ka na. Ay nako, pag meron na, meron ka na taba, meron ka na. Meron ka na.
Gala tayo, Ton.
Tama na, ayoko na, wala na. Wala na, ubos na. O, tara na, papasok na ako, malilate na ako.
Bye-bye. Ton, gala tayo, Ton.
Ang gulo nyo. Mga bata talaga. Malilate ka talaga dito. <laughs> Ay, nako. Inano pa yung ano natin, camera natin. Pinatay yung camera natin, mga tropa. Ha? Tara, dito. <laughs> Ay, nako. Diyos ko po. Ubos agad yung ano natin, sticker natin, mga tropa. Malilate na ako sa ginagawa nyo eh.
Ton. Ay, Ton. Mag-arcade kami din eh.
Oh.
Ton. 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 Love you, Ton.
Pag meron na, ay. Tama na, pag meron na, tama na. Oh, meron ka na, meron ka na.
Ton, wala pa ako, Ton.
Ikaw, ay, hindi ko nabibigyan pag ganyan.
Ton, wala pa ako, Ton. Ton, wala pa ako, Ton.
Ayun, baby, oh.
Wala pa ako, Ton.
Meron ka na.
Ton, wala pa ako, Ton. Wala pa ako, Ton. Wala pa ako, Ton.
Meron ka na. Meron ka na.
Wala pa ako. Wala pa yan, kanabigyan, Ton. Ton, ako, Ton. Wala pa ako.
Meron na kayo. Oh.
Ay, baboy. Ay, mo pa pala, I love you.
Dito, dito yung vlog, oh.
I love you, Ton. I love you. I love you.
Sige na. Uy, bye-bye.
Si Ton-tonTV, sikat!
O, dali na.
Ton-tonTV,
Hoy, huwag kayo tumawid dun ha. Masagasaan kayo. Bye-bye. Ay, nako tropa. Sponsor na kailangan ko. Asa na ba kayo? Ang tagal ko kayo inaantay. Tingnan nyo naman yung mga bata na yun, oh. Ano ba yan? Sticker lang lagi na ibibigay ko. Lord! Lord, kailan ba, Lord? <laughs> Ay, Diyos ko. Sana naman, paggising ko bukas, may sponsor na ako para maibigay ko naman yung ibang klase naman. Yung matutuwa naman sila, hindi puro sticker na lang. Nakaka... Ay, Lord. Lord, please, Lord. <laughs> Shout out sa lahat ng pwede mag-sponsor dyan.